Sa mga kalata, naalala nyo yung kuha na dito sila laging na nung papanood natin yung kuha. Sila pa rin kautol, lagi sila dito. Ang tatlo dati kasama si Kainday, dito po sila namimili. Ayan.
100, 100. Alin, 100, daan.
200 ang gulyasan, 240 ang tawag nito.
Salamat sa invite mga kalaot. Ama namin. Ama namin.
Happy birthday nga para sa anak ni Paring Kalaot.
Maulit kaya yung ano, yung sayawan natin sa kubo.
Alright, so ayan po, ito'y kadugtong lang din po sa vlog natin. At kami po ay papunta po ng bayan. Time check muna tayo. Ang oras po natin ay
1:40.
alas 12:36 na po.
36 pa lang sa iyo? Advance pala itong akin.
Sa TV to eh. So ngayon, pupunta po kaming Calaca at kami po ay may bibilhin. Alright. So kasama ko si Paring Kautol at si Sir Vasily. At kami po ay magmumotor lang. So paahon na po kami dito sa Hingal-Hingal Road. <clears throat>
The way to heaven.
Ha? <clears throat> At dadan pa tayo doon kay.
Kay paring Kabede.
Baka naroon yun siya sa kuan.
Saan? Kamatisan.
Tsaka yung kamatisan.
Naghihirang siguro yun. Lumuwag na talaga ako sa short ko.
Pumayat ka na eh.
Oh. <laughs>
<sighs>
Nakakapayat pala yung pa-challenge niya, idol. <laughs>
Ha?
Oh my God. Kaya sabi ko mga kauto, lumuwag na ako sa short ko. Sabi ko na.
Ayun, mga kalaot. At nandito na po kami sa taas. At pahinga lang po kaming konti.
Hanapin lang po natin susi. Ayun. Ano po siya? Mga kalaot. At angkas lang po tayo paring kautol. Hi. Hi. Hingal-hingal in road. Alright. Okay. Ba? Ito Suzuki, eh. Update ko na lang po kayo mga kalaot sa aming pupuntahan. Alright, so abang lang po tayo. Let's go po.
Yan si Sir.
Ang pinakarga ko palengke pa rin, gasolina. Ay, katala, sa bayan na. Calaca mga kautol.
Layo naman ang bayan dito.
Ang ano bang, kapit na kapit ang preno nito sa ano, no?
District lang to eh.
Ha? Kapit na kapit eh, lalo na sa Calaca.
Uy, nandito na tayo sa may.
Yeah.
Ay, kinainan natin dyan.
Big house. Oh, dami po ang kamatis oh.
Wala ko na tayo.
Mamaya, pag-uwi ko bukas. Uwi ako.
Dapat pala may bahay sa
Kapit na naman kanina yan. Kakabit na kanina.
Ah, napito lang pala to.
Oo, oh, ito lang.
Yeah.
Oh, ang ganda ng mga bahay dito.
Parang kinanay yun. Kinanay, no?
Eh?
No?
Buwan. Hindi ko napansin. Ang dami kamatis, oh. Magdala tayo kamatis bukas. Kakain muna kami dito sa Jinghao.
Andyan kayo siya?
Iwan itong helmet dito, no?
Okay.
Wala namang kukuha niyan. <laughs>
Pag may kumuha pa niyan, iwan ko lang. <laughs>
Ginakalawang na eh.
Ano yan eh? Dito, kauna-una ang helmet ni Galone.
Wow, ang ganda nito, NMAX.
Ha?
NMAX.
Oh.
Ay.
Honda ADV.
ADV pala.
Bagong-bago pa tong ano motor ni sir ah. Ilang taon na to, sir? Isang taon pa lang?
Isa.
Sira naman kami din. Bagong-bago pa eh. Ay! Nasira pala yung mga kubo dito.
Oo. Oh, kita na yung barko, oh.
Nasira pala yung mga kubo.
Kakain muna kami.
Sarap yung sabaw nila. Yan yung ano, sir? Tawag dito? Yung Japanese na ano sa yung nilalagay nila sa mga wasabi, no?
Sabi?
Oo.
Kain po.
Bye.
Kanin pa, oh. Termo.
Bibisita kami sila Ma'am Jane dyan. Next week na. Baka hindi pa ganong busy.
Saan kayo nangaway, pre?
Makati. Pero may bahay daw sila sa PGC.
Alright, so ayan po mga kalaot. At kami po ay tapos ng kumain. At maraming salamat kay Sir. At kami po ay libre.
Salamat kay Sir Sili.
At kami ay babay uli
Pupunta po kami ng bayan.
sa bayan ng Calaca. Malapit din sa Balayan, sa sunod na bayan na Balayan ano. Kung hindi pa nakapaggala doon.
Sa Balayan?
<coughs> Sa Kwam.
Calaca?
Calaca, bayan ng Calaca. Yun lang ang paglibing.
Tayo, alis na tayo. Hindi, pahinga muna. Pahinga muna.
Eh,
Akala ko alis na kayo.
hindi, hingi lang ang toothpick. Uy! Ayun. Hingi lang po tayo toothpick mga kalaot. O pre, toothpick.
Thank you.
Gagagamit ko lang yan eh.
<laughs> Ayos yan.
Yun po mga kalaot, dahil ang oras natin ay mag-aalaw na. Kami po ay tama-tama pre, punta tayo Laguna. Punta tayo doon.
Oh, punta tayo doon, sir.
Doon sa kuan. Yun, okay na po.
<laughs> Punta kayo doon?
Ito, anak ni Man Cesar. Doon sa may kuan. Alright. Yan, ulit kami. Gala tayo, magkikibyak tayo.
<laughs> Pwede.
Tabing dagat din yon.
Oh. Yeah.
Ay, mga kalaot, at first time natin makapunta dito sa palengke ng Calaca. Yaman na Ken, sakin, sakin. Woohoo! Ang yaman na Ken, sakin, sakin. Dito, kumain kayo dito dati, oh. Kita ko kayo. Okay, nandito na po tayo sa bayan. Ha? Hindi pa?
Bayan na nga.
Bayan na? Yung bayan na yun. Oh, kita-kita na. Lapit na palang dagat dyan. Pag binaybay mo yan, diretso yan, Balayan.
Oo, pare.
Ito na po, bayan ng Calaca. Shout out po sa taga Calaca.
Mga kalakit mo.
Mga Kalakenyo. Shout out po. First time ko ngayon nakapunta dito sa Libis Bayan. Ay, nakapunta ko. Parang may dagat na yata. Parang may dagat. May dagat na yata dito ah.
Malayo pa. Malayo.
Ano yan, ilog dyan?
Ito? Oo, ito. Huwag kami swimming.
Dahil mayroon ng kwan dun oh. Ay, may nilibing. Uy, copyright tayo dito. Ay, malayo na.
Dapat pinalakihan ng kalsada dito. Ayan pala ang palengke. Wow, ang ganda naman pala dito. Mura na siguro dito mga ulam ano. Ay, mga isda. First time. So, makarating dito.
First time mo ba?
Oo. Hindi, pakain.
<laughs> First time mo pumunta.
Ah. First time ko pang nakaparating. Woohoo! Pinagtour. Tindahan pa ng cellphone. Okay, paparada na kami. Alright. Alright. Thunder. Malayo ah, Tanauan at saka Talisay.
Lalayo-layo rin.
Kalbo na yata ang gulong po natin, pre.
Ha?
Kalbo na. Kaya pwede pa yan, ano. Pwede pa itakbong Bicol yan. Yung mga kalatan, naalala nyo yung kuha na dito sila laging na nung napapanood natin yung kuan. Sila pare Kautol, lagi sila dito. Yung tatlo dati kasama si Kainday, dito po sila namimili. Ayan. Oh, may babad na.
Kaya kasi nanay.
May dito rin ang isda. Oh, sariwang sariwa yung mga tulingan, no.
Parang Kanoy. Dami pangihaw, sabi ko alam na.
Sariwang isda, mga kalaot, oh. Ito, nakabili ng kuan, karne yung binili. Dito pala ang maraming kuan, tawag dito. Maraming isda. Sariwa. May binili na sila. Karne ang binili. Karne. Magkano sana ang kilo ng galunggong?
240.
Hmm.
200 ang gulyasan, 240 ang tawag nito.
Saka mga suki po namin ari din sa ano, sa palengke ng Calaca. Salamat rin po.
Sige, ako na maghawak pre. Tama-tama hindi.
Ah, tara sir. Oh, let's go.
Ah, let's go po, let's go. Pauwi na ulit kami.
Yung Fundador Super Special.
Ay, dito na lang tayo. Masarap mo. Walang itlog sa atin.
Uwi na uli.
Dito kaya sir. Ito yung tayo.
Kagaya nito, bili tayo nito. Ayan, para di ka mahirapan. Ayan o.
Yan, para isahan lang.
Oh. Oh.
Sige.
Ay, ang bag.
Magkano yan bag na ito?
Ay! Ay, bakit yan nga ngayon uli?
Ba?
Ah, dito ba yan? Saan ba?
Ay, ba't yan nga ngayon uli nag-vlog yata?
Eh? Magkano ito?
Alin, 20.
Isa.
Asa na yung kasama niya?
Pre, binabati ka ni Miss Kwan.
Oy!
Ay, ba't yan nga ngayon uli?
Kumusta? Busy.
Hmm?
Ate, ito.
Tsaka na, paano ngayon?
Doon pa rin sa ano, sa Tamayo.
Nasa Matay ay, Tamayo? Kanina lang ulit.
Kayo rin eh, nung nakaraan wala kayo eh.
Oo. Oo, baliktad tayo.
Baka nagkasalisi lang po kayo.
Kasalisi tayo eh, nahanap ko kayo eh.
No.
Eh! Yan.
Yan. Yan.
Oh.
Teka.
Nadurog na ang isda.
Kaya ako muna pre, marami kang dala eh. Ako muna magdadala.
Dapat pala kuwan, tawag nito.
Yeah, baba.
Sa ilalim yung baboy, pre.
Nadurog na ang isda.
Sa ilalim ba yung isda?
Andyan.
Sa ilalim pala ang baboy.
Ipailalim natin ito.
Oo, madudurog ang isda.
Para nang ano to mamaya pagdating ko sa...
Para na yung
Relleno.
Yan. Okay, tapos dito yung isda sa itaas.
Mamaya pa <laughs> ng relleno yan.
relyenong bangos.
Imbis na sariwa eh.
Bilasa.
Pagdating doon, bilasa.
Sariwang bilasa.
Ay, dito pala, tatanong tayo.
Ayun nga, Fundador Super Special. Ayun. Ah, dalawa no.
Ayun na, pre.
Pasayawin natin si Kuya Lolo.
Ano yon?
Fundador Super Special.
Yung Fundador na ano, super special. Yung Fundador na super special. Dalawa.
Magkano isa niyan?
Pauwi na po tayo. Mga kalaot, pauwi na po tayo. At ang dami nang napamili.
Sa wakas, natuloy din. Kasi nung nakaraan, nagagawa ko kasi ng brownout, kaya
Alright, so ayan. Nandito na ulit tayo sa ating sasakyan at tayo po ay pauwi na. Let's go po. Saan pa man doon? Ang bagong gawa dito.
Ha?
Mall yata yan ano. Mall. Okay. Let's go pauwi. Alright, mga kalaot, nandito na po kami. Pasok, Pau. Pau, pasok. Teka, bababa muna ako. Sabi. Butit na angat ko. Kaya bababa muna ako. Ah. Huwag mo idikit.
Ha?
Huwag mo idikit, papakain ng manok. Alright, so ayan po mga kalaot at nandito na nga po kami. At magpanaybago na naman ulit tayo. Ito po ang aming pinamili doon. Lagay mo muna ng ano pre, sa ano.
Yung sa freezer.
Baka kainin nito ni kuan eh.
Oh, lagay ko muna doon. Aga pa naman.
Uy.
2:39 pala.
Ano, anong oras?
Alas 2:39.
Umaga pa. Ay. Ang sarap, first time ko makapunta doon sa palengke ng ganda pala doon. Sariwang mga isda. Mura pa tayong bilhin doon.
Naku po.
Parang sa Lemery.
Ito sariwa din, oh.
Sorry.
Buti nga ganong oras bukas doon sa amin, ano, nagsasara, tanghali.
Sarado na.
Alright, so marami pong salamat po sa nakarating po sa ating dulo ng video. Hanggang dito lang po tayo. Bye bye po sa inyong lahat. I love you all and God bless po.